What's up, Lao Squad? This is J R, ang inyong artistahing vlogger. Sheesh! <laughs>
Hindi na alam kung saan tayo.
And for today's vlog, lalayas na naman ng Team Palayas. Hinahanap pa kung saang lugar ang pupuntahan namin.
I know, Baba. Baba
Oh, look at that.
Wala pa kaming uh, eksaktong destination.
Mamaya. Ay, hindi kita tulungan.
Sakit.
Ito, yan.
Ayan, galing mo ah. Ano daw?
Wala pa kaming destinasyon. Hinahanap pa ni Aling Chona.
Hindi maski, hindi ka natulong eh.
So,
Oh, nyemas daw. Galit na, gigil.
Baru saja berakhir hujan di sore ini, menyisakan keajaiban, kilauan indahnya pel.
So, ayun na nga, nakahanap na nga kami ng pupuntahan namin. Papunta kami ng Lucban, Quezon. Ano nga yung pupuntahan natin pangalan? Mm, yung first na naisip namin puntahan yung Semara Farm. So, masyado nang malayo, kakainin yung oras namin ng
you help me
Sa, sa biyahe.
papunta at pabalik kasi one hour in thirty minutes siya. So, baka mamaya mas aga, ma, ano, abutan na kami ng hindi dilim, masarahan na tayo, hindi pa tayo na, hindi pa nakapag, ano,
Naman eh, naglalaro. Dilim. Ay, masara.
Yan.
hindi nakapag-enjoy. So, puro road trip lang. So, andun lang na kami sa mas malapit sa Lucban. Doon lang kami maghahanap ng mga pupunta namin. Kasi marami namang mga farm doon.
I know.
Usually doon sa may spot ng malapit sa kamay ni Jesus. So, for now, ito yung view namin.
So, we decided to travel what dilim.
Yan.
Lucban.
I G.
Hindi masama yun sa ano.
Right, left, right, left, right, left, right, left, left.
Um, dito kami dumaan sa Pagsanjan kasi parang sobrang layo sa Majayjay.
People oh, Liam.
Nako, tapos na. Wow. Liam, look, oh, look at the car.
Ate Kobe is go wet. Kulit ba ako?
Wait.
Nakupo lang ako dito. Yeah.
Yeah.
Uh, I'm sitting.
Lawi.
Ganun ko lang.
Binura mo na yung... Ang tagal na niya, no? eighteen seventy-eight pa yan. Yung arko na yan.
Sobrang tagal na nun, Lodi.
T Road for eight kilometers.
Ayan.
Ah, doon pala yung falls.
Grabe, ang ganda ng tulay dito sa Pagsanjan, Laos. Saan yung falls? Kita agad ano. Dito ba tayo dumaan nung nag-ano tayo?
Sa kabila yun.
Ah, sabi.
Siniloan?
Ang kasama natin si Getox.
Siniloan?
Siniloan, dito tayo dumaan.
Kahit sandali.
I want to
Mamaya, mahilo tayo sa way.
Ay! Papa!
Yung malalim yung ano.
Ay! Ay! Sure ko yan! Sure ko yan!
Hindi, ayan si auntie.
Auntie Chloe. What is it? What's my name?
Anong kaguhit-guhit yung kalsada, guys. Ang ganda, oh.
Kumalma ka, ito na nga eh.
Sambalil Festival.
Sambalilo?
Sambalilo pala.
Sambal. <laughs>
<laughs> Sambalil. Kasi natabunan yung O eh.
Continue on Cavinti, Louisiana Road for ten kilometers.
Kaya naging Sambalil.
Kaya nga pa, o, o yung hat eh. Sambalilo. Sambalilo.
Uy, si ano oh.
Sino?
Justin Bieber. Kain kami ng bibingka. Na bumili ang mga
May buko juice nga eh.
Ha?
girls ng buko pie.
O, picture mo kami.
O baka matugay. Yan.
Tingin, patingin ng buko pie.
Ito na yung bag ko.
Oh, panis.
Wow, ang sarap.
Kayo lagayan.
Dali, picture.
Hi guys, nandito na kami sa Louisiana and may nadaanan kami nagbebenta ng
Bibingka!
Buko!
buko.
Bumili kami.
Actually, hindi binebenta yung buko. Free siya pag bumili ka na itong bibingka. Ito buko juice, fresh siya. Tapos yung lagayan niya guys, ito mahal to.
Mama!
Alam ko may mga nagbebenta ng ganito mahal. Pero pag bumili ka doon ng bibingka, free lang tong lagayan. Kumbaga ito yung parang pinakalagayan ng bibingkang bibilihin mo. Tapos ito yung buko, wala kasi kaming lagayan. Nanghingi na kami ng plastic.
May pusa.
So pwede kang humingi ng as much as you want kung gaano kadaming gusto mong inumin. Pero ako unti lang kinuha ko. Siyempre nakakahiya. <laughs> Ayan yung lagayan niya. Tapos yan yung laman niya.
Explode!
Bibingka.
Ang sarap.
Hindi siya basta-bastang harina kasi ano to, um, malagkit siya na merong buko at cheese.
Malakit.
Wow. So let's dig in.
Via Rosarri.
Paulina de Maria.
Wow!
May bayad ba yan?
Meron yan.
Kano?
Ito lang tayo sa baba.
Magkano naman ito?
You stand up. You stand up, you stand up.
Kano nga? Tara na.
At tikman natin ang binili nating bibingka. Kung gaano kasarap to. Masarap nga ba talaga to?
Tumubuan ako ng ano sa may mata o ano ba yan?
Dami nag-rides oh.
Long weekend.
Long weekend.
Dahil rider.
Ay, grabe long weekend kasi pala, no?
Grabe, ang sarap! Parang siyang milky na ano, nalagkit.
Milky. Milkita.
Milkita. Tapos may cheese na nakalagay.
Gagi, nabasag.
Hey! Two of you!
Mm. Ang sarap.
Tara na, ano pa na namin?
Very tots. Tara na.
If I scale this one out of ten,
Here's the flower.
Wow!
Ten akin.
I rate ten. Sarap eh.
Mainit pa.
Ah, punta muna tayo dun sa Colina di Marco.
Tara. Ang isa naman.
Quick stop over muna kami dito sa Colina di Maria. Oh, ang ganda dito, guys.
Hi guys.
Look at the place. <laughs> Look at the place. So beautiful.
We just donated. Donated.
May altar din ah. Altar.
Let's go climb there.
Tapos may hagdan papunta doon sa cross.
Spider-Man. Let's go climb there.
Ang taas doon. Tara, puntahan natin doon.
Akit ba tayo?
Spider-Man. Wait, Ate Chloe.
Oh, wait mo daw.
Ito ka oh. Nakahanap. Ha, inakyat na namin yung cross. Sobrang taas. Ilang steps kaya to? <laughs> Ah, grabe ang taas.
Ah, asa ka na ba ako? Ah!
Ang daming nagra-rides oh.
Ah!
Ang daming rider.
Tips tuloy.
Steps. <laughs> Dito na kami sa taas, grabe.
Yeah.
Pagod. Nandun pa rin yung tatlo. Paakyat pa rin. Woo! Ganda dito. Kita nyo yan.
Ang ganda, guys. Ganda, ganda, ganda.
Oh, ganda.
Overlooking.
Ganda, guys.
Woo!
Sabi mo kay mama, ganda dito, ma.
Spider-Man.
Yung isa, tanggal ang kinain.
Ah!
<laughs>
Doon tayo. Akit mo. Let's go na.
Escala di Maria. Andito na kami sa pinakataas. Ah, ang laki niya, ang laki niya sa ano, malapitan.
Yeah. It's so cool. Yeah. Wow.
Woohoo!
Wow, I can...
We are here at the top of the...
Papa, I can see the statue in Liam. Let's go up.
Ang laki ng rosary. Hmm.
Oh, ito pala yung grocery.
Tingnan natin yung Wall of Gratitude.
Let's go.
Colina di Maria.
Ang daming pangalan ah. Na naka-indicate.
Ako, picture mo ako portrait.
Pag talalakaran, may isang halos siya lahat na nagpipicture.
Picture mo ako portrait, eh.
Pagod.
One, two, three,
Hindi makakainin ko ng ano.
Ah, ang haba.
four, five, six.
Ang game.
Six na. Seven, eight, nine, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ninety, ninety-one, ninety-two, ninety-three, ninety-four, five, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine, one hundred.
Ang game.
one hundred six, one hundred seven, one hundred eight, one hundred nine, one hundred ten, one hundred eleven, one hundred twelve.
Oh, one hundred twelve steps bago ka makapunta dun sa taas.
What is Sigma?
Grabe. Dito na kami sa Lucban pa rin.
Marinig sa Lucban!
Opo, opo, opo.
Uy, grabe, umaalog talaga ako.
Amurot ako?
Ayan na yung bundok.
No.
Ah, ganda. Uh, punta na kami sa next destination namin.
Volcano.
Eh, kay ingay ng kasama mo.
Ay, Chloe, tigilan niyo ang kaharutan. Mamaya, hilo na naman.
No.
Arte-arte. Oh, malapit na.
Uy, grabe yun.
Siya malapit, layo nga eh.
Swimming pool.
Rapay.
Ah, eh. No more na.
Magkano entrance dyan, Day?
Hindi ko lang alam. Tanong muna natin.
Never.
Hindi namin na ito nakita nila Tox eh.
Dapat ako. Uh-oh, my mom.
Pumunta kami rito.
No, yan dito.
Go here.
Nung ano, nung nagbatangas kami.
Pero pangtat.
Pumunta kami dito.
Bukas ba?
Very shaky.
Meron siya doon.
Papa!
Dito na kami sa Bukid Amara. Ay. Ano lugar to? Grabe, ang ganda.
Ang meron di kayo naman yun.
Colorful.
Wait lang daw, Awi.
Wow.
Ganda? May lipstick ka ba? Sabi nila yung ganda.
Kanta Ako meron.
Wow.
Marian.
Explore natin yan maya maya.
Galingan natin dapat daw.
Lily, yung kila Lily.
I know, the Killer Bride. Ayun oh. Dito pala yun.
Andiyan pala.
May si Pio oh.
Si ano mama oh?
Joshua. Dito sila nag-shoot.
Si Joshua ba? Kaya pala naman.
Bakit lagi ako?
Ayan, nagpipicture na sila, oh.
The blood flower.
Don't take it, anak. Bawal kunin yan.
Liam boy, anong ganap?
Why? Water dito pa.
Pipicture.
Mama, why?
Explain ko. Hi guys, so nasa bukid tayo. Papakain tayo ng isda. Sa pond? Pond ba yun or river?
Sa fun.
Yeah. May sunflower doon.
Nak naman, di ka nakatingin eh. Talaga. Day ako isulong mo.
Liam Boy, anong ganap Liam Boy?
Let's go. Liam.
Pakain na tayo ng fish?
Yep.
Are you ready?
Yeah. Liam, let's go see the sunflower pond.
Okay, let's go. <laughs> Yan na. So, ganda ng mga bulaklak. Grabe, ang sarap magawi ng bulaklak. Ito rin sa harap ng bahay.
Papa, there's a chick there. Yeah, I want.
Yan o.
Oh, a chick.
May wak.
Papa, may chick.
Chicken.
Yes, may chick pa. Can you bring it? No, we can't.
<laughs> Hindi pwedeng iuwi yan. <laughs> Ah, tara na dun sa fish pan.
Liam, chick here, na. Wow. Let's go picture it.
Dala-dala na nila yung pag... Dala-dala na nila yung pagkain ng isda. Ah. Tara na! Tara na tayo dun.
Then I'm gonna feed the fish. Why?
Ang taba ng manok, Liam, oh.
Ooh! Mama, may matabang manok.
Oo nga, native yan kaya ganyan.
Taba, oh. Sarap ng tinola niyan.
Parang si Whoopi.
Si Amelia.
Mama, may... Oh, namimiss ko na yun. Pati si Scarlett.
Hmm, yung buto.
Kunting steps na lang.
The steps are really...
Malapit na kami sa pond. Liam, let's go.
Papa, there's a... May kabana ba dito?
Wala.
Ay, duyan lang si Bella.
Ayun na yung pond, oh. Dami sigurong isda dyan. Ayun, dami isda.
Cool. It's not, you're not gonna fall. It's okay.
<laughs>
You're not gonna fall. It's okay. Oh, it's okay. So many fish.
Ayun na.
Yeah, give me that. Papa, can you open? Wait.
Ay, hilahin mo lang.
Wait. Papa, it's so...
Baka na.
All a little. Go, go, go.
Baka malaglag ka.
Whoa.
Yung lalapit dito ka lang, oh.
Tilapia.
Oh, huwag ka masyado lumapit. Yan, ang dami.
Wow. Koi fish. Para sa nabali.
May tilapia din.
Bro. I need goldfish.
Ha? Ngayon na, bato mo. Oh, grabe, kumukulo.
Whoa.
Tansya mo, lampas ng isang libo yan.
Gusto ko kunin. I like fish.
Lam lampas ng isang libo yan, tansya mo.
Dito kaya. Ay, meron pa pa doon, no? Kawawa naman sila. Hindi ko na.
<laughs>
The fish are really hungry.
Are more.
We can put more white teeth. Yeah. Because I need to throw so many.
Baka malaglag ka, huwag ka masyado dyan.
Wala dyan.
Meron yan. Meron nga mga dyan eh.
Konti lang dyan. Dami oh.
Give me always. I got only two. Nakain sila. Give me all. A little bit liyan. Because the fish is... Papa, sa nabali. Grabe sila.
Bakit?
Kasi yung mga sa mga... Titignan ko meron fish dito.
Nagkakagulo. Sumunod sa akin yung isda. <laughs> Dami.
May malaki ba dyan yung isda? Sabaw sa
Oh! Naka, nakatuwa pala magpakain ng isda.
Mm-mm. Pa!
Uy, wag kang lumapit dyan. Malaglag ka dyan.
No!
Ganda dito. Nandito ako sa kabilang pangpang. Sumunod pa rin sa akin yung mga isda. Grabe. Ang dami. Ha? Ano na? Sama.
Oo na!
Ang dami oh.
Sumunod sa'yo!
Sumunod lahat.
Galing! Ay, grabe din.
Nag-aagawan sila.
Oh!
Nag-aaway. Sige, mag-away kayo.
It's long.
Tara, takbo tayo. Susunod sa atin yan. <laughs> Susunod. Susunod oh.
O, yan yun. Mama!
Susunod sila.
Sumusunod yung mga isda.
Ano, susunod.
Yun
<laughs> Sumunod sila.
Yan. Yan, one, two, three. Yan. Tama nga yung ganun eh.
Ganyan.
Ayusin mo lang yung pants mo kasi tumupi. Yan.
The only one there. That not purple thing.
One, two, three.
Ang gawa mo.
Isa pa.
<laughs>
Two, three. Isa pa. Hindi bagay pa ganyan.
Hindi pang pangit?
Huwag kang ganun. Mas maganda yung kanina. Parang nakalagay na pag...
Yung ano? Ano puta? Ngipin ko. Yan, ang ganda. Yan. Ito ah. Yan.
Yung duduling ako. Ah, basa na yung likod ko. Nabasa.
May grasshopper.
Look at auntie. Smile.
Mm, wow, wow.
Smile, Liam. Look at auntie, oh. Look at this, oh.
Pawisan na yan.
Can you go inside?
Saan?
Inside the house?
No, that's not our house.
What?
<laughs>
Pirate ship. Akong balance.
Video ba yan, Jen? Oo, tapos tabing yung paang.
Eh. Dapat nakakapit ako din eh.
Pirate ship.
Uy, uy, malaglag tayo. <laughs>
Hmm. Grabe ka. Ay, Liam, did you na?
Ayaw talaga magpaawat na oh. Magpaalis na lang ay pa-picture pa.
Diba?
Ano na baga rin mga ah.
Sama ng...
Yung isa naman, yung isa naman ang mabanat no. Paalis na lang ay ay kaya picture pa. Eh anong ay, kaya kita inatagal maigi ay.
Yan, ganyan tayo sa'yo na
Ano na baga yan?
Ganda.
Ay, hamos na kayo. Hapon na.
Mga bata.
We gonna play funny and stripy and funny and something. Saan?
Wala na.
Kamay na Jesus naman.
Doon yun sa kabila.
Saan tayo punta?
Happy Fiesta. Fiestahan dito sa Lucban ah. Dito na kami sa bayan ng Lucban. Kakain kami ng pansit, habhab. Bukan natin ito kung masarap.
Tikim ng pansit. Nag-order ako ng may sabaw. Gusto mo, tikim, kain muna tayo ng sa amin. Hindi na busog na tayo. Ayun,
Ayun yung subukan ng street foods.
para yung mga bata na nakakain nito. Ay, hindi, ito pakainin na natin dito. Anak, kain ka na ng kain na. Doon yung sinigang mo.
Oh, kumakain na si Boy oh.
Anak, oh.
Kain na.
Muna dito, ah.
<laughs>
Tingnan mo suka, ang sarap. Ganyan. Kala ko dyan, di ka nakain ng mamantika.
Oo nga, ito na kain.
Pero yung niluluto mo sa bahay.
Oo. Doday. Sisig and <laughs> sinigang yan.
Paula na ako. Ano guys, nabusog kayo? Chloe, nabusog ka, Chloe?
Okay, ano gusto mo? Tikman ba? Ba?
Sige. Maghahabhab ka ba? Hindi ka ba nabusog? Andiyan yung ulit.
Ay, meron pala ako dito. Ano
Subukan ni Ate Chona ang habhab ng Lucban.
Kain naman ako niyan sa ano. Ah, sa lang ba?
fifteen pesos lang. Oh. Daw, subukan mo daw.
fifteen dun sa may Santa Cruz magkano? ten. Ah, seventy dun kasi may siomay.
Dapat hababin niyo yan.
Habhabin mo, huwag nang gumamit ng kutsara.
Sana sinama ko si Kali dito.
Senador. Hmm. Game.
Oh, yung crunchy.
Anak, tumilid ka. Masarap.
Ang crunchy na. Init, mainit pa. Ano ba dun? Old pa sa lobok?
Tanong natin. Ano po yung old center?
Tabingi na yung mukha mo. <laughs>
Matanga.
Sobrang busog no. Naglabi na.
Tapos pinapano ni Kaya.
Ay, ano na yun?
Shout out!
Shout out sa... <laughs>
Shoutout mo naman sila tita.
Ito may sipon. Yung bata may sipon.
Shoutout mo sila tita. May sipon.
Where's my car, Mama?
<laughs>
Where's my car daw? Ano?
May sipon. Ano lasa? Masarap.
Ang sarap.
Paglabas nyo ng simbahan ng Lucban, ang dami ng kainan dito. Ah, grabe.
May order na ta.
Wala na.
Pa, ito na lang.
Nalibang na siya. Nalibang na siya.
Tara na, tingin na tara na.
Kay Spider-Man.
Tara na, Wait lang. Ano naman nun? Ay, ano kaya yun? Huwag mo na ipakita kay Lia. Magsasampa na naman kayo. Tingin tayo.
Ah!
Ang dami kainan. Ano ba talaga ang plano nyo, guys? Pauwi na.
Isang diretso lang. Tara.
Pauwi na lang. Gusto pang magkape.
Siyempre, kape is life.
Walang hihinto. Paglustay.
Anak, gusto mo jacket, anak? Oh, para may, ano ka?
<laughs> Antok na si Liam.
Sleepy ka na, be? Tanggalin natin diaper mo.
Sleepy or coffee, Liam?
Palitan natin.
Sleepy or coffee?
Mag-jacket na lang kayo. Not coffee na not sleep.
<laughs>
Ah.
<laughs> Yak!
Nagwiwi ka na. Wiwi.
Ano napansin niyo dito sa Lucban?
Lang, ma.
Madaming tao, tsaka maganda yung bayan nila, no?
Makulay?
Super busy.
Napansin ko yung parang yung mga tao para mga middle class kasi para maayos.
Bakit?
Napansin ko yung mga tao
Ha?
Oo, hindi sila tumitingin sa, ay, ay, ang ganda naman ng suot ng babae.
susungit.
Yung ganun kasing iba eh.
Oh, wala lang.
Para sa walang pakilamanan.
Uh, maayos, maayos din yung mga sarili nila.
Awi, oh, put your jacket.
Ba't naman papakialaman yung buhay natin?
At dahil dyan,
Ay, hindi ko alam.
Oo nga. Pero,
kakape tayo na naman.
<laughs> Hindi nila papakialaman kasi hindi tayo mayaman.
tayo lang naman marites.
<laughs>
Sa jacket ako malamig eh.
Part two nga ni.
Part two.
There, what is
Kape na.
Ano gusto mo?
Wala pa.
Tara, picture tayo. Dito ka.
Video ata yun eh.
Diba you like green?
Wait lang, baby, ha? Wait lang.
Pinipicture na niya.
There's no blue here.
Oo, this is, ano, so yummy.
<laughs> Oh, para masabing carrot, dapat may literal na carrot.
This is super yummy. I will eat this. This is this is so disgusting.
Okay?
Ay, awi, oh.
I wanna eat this.
Dasho.
Oo, you eat this, ha?
<laughs> I want one
You want to eat this?
Ah, ang taba ng pisngi, oh.
green. Yeah. This is so yummy. You can eat peanut and be super smart.
<laughs> Sobra na laki ng pisngi niya.
I eat carrot.
Siyempre, laki pisngi ng batang yan. Mm-mm-mm. Ay, tabi, pay, may baka matamaan tayo.
Ay, may bibig ko.
Naku, nawala yung carrot.
Pay, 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 pay.
Not like that.
Pay, alis, pay.
Dinagit na ng rabbit ang carrot. So, ang rabbit.
Mamaya na kasi awi, ha?
I want to eat.
Rabbit. Rabbit it.
Guys, look at my garden. I have so many shekels.
Shekels?
Look.
Okay.
Million.
Hindi alam.
No. No!
May bigas ka pala. Nagsabi ka kay nanay, no?
Hindi.
Meron yan si Jehan.
Larinas.
Sabi? Di ba narinig mo kanina?
Larinas. Shakira.
Narinig mo? Meron si Jehan yan.
Larinas.
So, so bigyan mo siya, oh. Malambot.
Oo, kain mo yun.